Apo, gimasen. Lasang alkaline. Lamig. Ay, mangan tayo, kakabsat. Pero pray muna tayo bago tayo kumain. Sarap ng ulam, bango. Whew. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Uh, may kain, kakabsat ni. Siyempre, kalamansi. May silit, bagoong, suka. Ayun, o. Ayun, pasensya na kayo sa buhok ko, kakabsat. Medyo lampong na. Hmm, bassit nga bagoong lang. Hopya. Sakanto pis-ipis-itin nga kasta ni. Higop muna tayo, kakabsat, habang mainit. Ay, gimasen, George. Apo na yan. Umusok-usok pa. Mm-hmm.
Mm. Saluyot. Mm. Grabe. Mm. Mm, tilapia. Skuturode. Gimasen, George. Hmm. Apo, gimasen. Lasang alkaline. Lamig. Ulo. Ay, nagimas talaga no kas ti sidsidain tayo kakabsat nga Ilocano. Mm-hmm. Mm. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po. Nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi kong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabibigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.